Mga kalucho, magandang araw po sa inyo ngayon. Ah, uh, uh, i-flex ko lang po yung mga available natin dito kay Lucho Kennel. Meron ako dito mga kalucho, mga Golden Retriever. Uh, male and female with P C C I, vaccine and deworm. Mga two to three months old mga kalucho, bigay na lang po natin yan ng fifteen K with P C C I na po yan. Mga big bone, malalaki po yan. Ang parents po, sobrang lalaki po talaga. Good morning mga kalucho. Ayan, meron tayong mga Golden Retriever dito sa Lucho Kennel. Ang gaganda niya, no? Lahat quality. Kaya sa mga makakaibig, P M lang kayo sa page natin, no? Meron naman ako ditong mga mini Dachshund mga kalucho. Lahat to babae, dalawang chocotan, isang black tan. Mabilisan lang, bigay natin tong six K. six K lang po mga kalucho sa para sa ating mga Dachshund. two months old, one vaccine. Meron din naman po tayo ditong mga Jack Russell sa mga naghahanap po ng mga hunter na small breed at mga long, uh, mga war coat tsaka smooth coat mga kalucho. Bigay na lang po natin yung Jack Russell natin ng seven K. Yan, magaganda po yan, quality. Sa mga naghahanap din po ng mga small breed na miniature schnauzer, eto ang asking lang po natin dito, parehas pong babae, fifteen K po. Dito naman mga kalucho sa shop ko sa may Concepcion ng Lucho Pet Shop Marikina, ah, Katipunan Street, naglagay po tayo dito ng mga fur babies sa mga gusto pong mag-rehome, uh, tumingin ng mga fur babies na gusto nilang ma-rehome. Pwede nyo po silang masilip dito yung mga cats and kittens natin sa Lucho Pet Shop Marikina. Araw-araw po yan. Meron tayong British short hair na female, pure white. Rare po yan mga kalucho. Babae po, six months old, bigay na lang natin ng fifteen K. At meron din po tayo ditong Scottish Fold. Parehas din pong babae. Mga Scottish Fold natin, bigay ko na lang ng seven K po yan mga yan. seven K na lang po. British short hair na golden po, golden shaded. Parehas po silang lalaki, six months old. Yan po, ang lalaki po ng mga face niyan, mga chunky po at British na British po talaga yung mga yan. Napakagaganda po niyan. Bigay po natin dyan ng twenty K negotiable. Para po sa Siberian natin, Siberian Forest Cat na male na five months old. Ito po, bigay ko lang po ito ng thirteen K mga kalucho.
Meron din po tayong Bengal dito na charcoal ang kulay. Ang Bengal po na charcoal na male. Para po sa kanya, ten K na lang. Helping a friend mga kalucho, meron tayo ditong mga Persian. Big bone po ito, triple coat. Parehas pong lalaki, three months old. Asking po natin dito, bigay natin eight K. Mga kalucho, pagka may nagustuhan po kayo sa mga inaalok naming mga fur babies, ah, pwede nyo po kami i-visit o kontakin sa number na zero nine zero nine, nine seven nine, zero five nine two. Ah, open po kami for kennel visit sa shop namin, sa Lucho Pet Shop Concepcion, Bayan Branch. Andun po yung mga fur babies namin. At syempre mga kalucho, meron din tayong grooming salon. Sa mga gusto pong magpa-groom sa Lucho Pet Shop, bisitahin niyo po kami. Kumpleto tayo sa mga, ah, accessories dito, tsaka mga dog supplies and cat supplies. Maraming salamat po and thank you mga kalucho.
Hello, magandang araw po sa ating lahat, lalo na po sa mga nanonood po dyan. Meron po pala ako ditong hawak, ito po ay ang husky. Ayan po, nakikita niyo po. Um, isang babae, dalawang lalaki po iyan. Magto two months old na po sila. Meron na rin po pala silang vaccine at deworm po. Bali dito po, makikita niyo po, yan po yung babae po na husky. Uh, bali po yan sila ay very rare po dahil po white color po sila at the same time po ay blue eyes po silang magkakapatid. Ito naman pong hawak ko is lalaki naman po. Dalawang lalaki po iya. So isang babae, isang lalaki po ang available po natin. Dito po ang asking price ko po is nine thousand po. Negotiable pa naman po ito. At meron din po tayong available na French Bulldog. Ang kulay po niyan is brindle. two years old na po ito, female po ang gender. Bali ito po ay virgin pa po. And then meron po itong vaccine at anti-rabies na rin po. Bali ang asking price ko po dyan is ten thousand po. Negotiable pa naman po ito. Bali po sa lahat po na mag-i-inquire po sa aking husky at dito po sa aking, um, um, French Bulldog, dito nyo po ako makukontak sa Casimarga Paws Rehoming. Ang cellphone number ko po ay zero nine one six nine five seven two five eight two. Inquire lang po kayo at lalo na po kung kayo po interested po sa husky po. Ayan po, marami pong salamat. God bless!
Magandang araw po sa Ride and Roll. Update ko lang po kayo sa mga update ko lang po kayo sa mga available puppies namin dito sa amin. Yan. Unahin ko na ito, meron tayo dito yung ating mga big bow na Golden Retriever. Yan, solid stock.
Meron tayo dito, dalawang female na mga heavy bone. Ito, ang ganda na ito isa. Oh. Solid na katawan nito. Going three months. Yan, ito, tsaka deworm ha. Ito, flex ko rin itong isa, medyo mas dark yung color niya. Yan. So, ganda ng kulay niya ito. Yan. Ito ang asking ko dito, isa na lang po, fifteen thousand sa ating retriever na heavy bone. Yan, napaka-solid niyan. Tapos meron din tayong isa pang batch din ng Golden Retriever. Yan. At meron naman tayo dito, male and female din to. Yan. Two months old, ito yung ating male. Yan, big bone. Ito naman yung isa. Female natin. Ah, may box na rin to, tsaka deworm. Ito ang asking ko dito, ano lang to? Ah, thirteen thousand na lang po. Yan, ating Golden Retriever. Tapos, meron din tayo dito. Ito yung ating ano, husky. Yan, husky woolly. Na female, yan. Ah, three months old, may box na ito, tsaka deworm. Ito ang asking ko dito, five five na lang to. Yan, napakulit niya, no? Hyper niya, no? five five na lang yan. Tapos meron tayo dito ang Jumbo Lion type. Get. Jumbo Lion type, ito yung ating male. Yan. four months old, may vaccine na siya. Meron pa tayong female. Yeah, medyo madungis lang ako. Tapos lang nila kumain. Ayan, so, ganito na ito. Jumbo Lion type yung female. Ito, kasi ko sa kanila, isa na lang to, eleven thousand na lang. Yan. Jumbo Lion type. Yan. Dito naman yung ating mga ano ah, uh, pag natin na three months old, meron tayong female white. Yan, female white natin. Tapos meron din tayo dito, ito yung male natin. Ito yung male natin. Ano, ang ganda. three months old, may vaccine na rin po sila, tsaka deworm. Yan, ito naman yung ating white, the flex ko lang din yung white natin, na female. Yeah. Yan po. Ito nga siguro sa pag natin, isa na lang po, thirteen thousand sa ating mga pag na. Ayan po. Dito naman po yung mga batch natin din ng ano, ng pag na two months old naman. Kaya meron din tayong white dito. White natin. Female. Yan. Tapos meron din tayo. Yan. Female din. Yan. two months old, may mga vaccine na to, tsaka deworm din. Yan. Dami natin pag ngayon. At meron pa tayo isa dito sa baba.
Yan. Ito is, ano, male. Yan. Ang asking ko po sa kanila is twelve thousand na lang po sa ating mga two months old na pug. Yan. twelve thousand na lang po with vaccine tsaka deworm na yun, ha. Yan po, twelve thousand na lang po. Yan. Sa ngayon po yung mga available puppies namin sa aming kennel, pwede nyo po kami i-message sa aming F B page, R K Pet Shop two point zero, or sa contact number namin na zero nine one five, four eight five, three four three five po.
Guys, meron tayo ditong eleven months old na British short hair na female. Hair na female yan. Eto guys, female, out ko na lang to ng twenty-three K guys. Yan, twenty-three K. Female, pahit na yan guys ha. eleven months old yan. Dinayet ko na rin yan ng kaunti. Ayan o. May picture tayo ng mga matataba sila. Yan. Pahit na yan guys ha. twenty-three K bigay ko na lang. Ganda nito, promise sa personal. Ayan o. Ayan yung itsura niya, tsaka tindig niya. Bigay ko na lang ang twenty-three K guys. And then eto yung isang mas matanda sa kanya guys. Ayan. Same price ko na lang din, twenty-three guys. Female din yan. And then eto, may male tayo dito. Ayan. Proven na to guys ha. Pinapayat ko pa yan. Bigay ko na lang ng twenty-five. Male yan guys. Chunky face. Ayun o. Ganda. Ang laki niya sa personal guys. Promise. Aggressive stud. Ayan. May mga sample na rin niya ng mga naging anak niya. Nasa akin din. And then may male naman tayo dito na golden black. Ayan. Eto guys, out ko na lang ng twenty-seven K. Fix na ako doon guys. thirty-five K to twenty-seven K. Ayan. Pares pares with papers. And then eto is may budget meal tayo dito na Himalayan Persian. Buntis na yan guys, oh, ang laki ng tiyan. Bigay ko na lang yan mabilisan guys ng seven five. Manganganak na rin to. Ayan, oh, ang laki ng tiyan nito. Bigay ko na lang ng seven five. Ayan. And then guys, meron tayo ditong Himalayan na female. Ito din guys, by budget meal. Bigay ko na lang to ng six five. Female yan guys ha. Sobrang lambing tsaka sobrang taba. Ayan o. And then may ragdoll naman tayo dito na male guys. Eto kapon. Wala na siyang bulsa, wala nang itlog. Kapon na to. Ah, bigay ko na lang ng seventeen K guys. Sobrang laki nito sa personal. Ayun o, ginupit ko pa nga yung kaunting buntot. Kasi sobrang kapal talaga ng balahibo, sinasayaran ng dumi niya. Ang laki nito. Pag nakita nyo lalo sa personal o kaya mahawakan nyo. Ayan guys. Bigay ko na lang ng seventeen na guys. seventeen K. Negotiable naman yon.
Ayan. Ang laki nito, promise. Sobrang kapal ng balahibo tsaka sobrang taba. Ayan o. Kitang-kita <laughs> naman. And then may Devon Rex tayo dito na dalawang male guys. Ayan. Sa kanila guys, dito sa white out ko na lang ng sixty-five. Tas dito sa tabby is fifty-five. Ayan. Parehas male yan guys ha. Island born, pero yung parehas parents nila is import from China. Ayan. Dito sa white sixty-five, dito sa isa is fifty-five. Ayan. Bago natin release yan with vaccine yan guys. four months old. And then may munchkin tayo dito na import from China. And raghager yan guys, male, two balls, sobrang chunky face. Bigay ko na lang to ng fifty-five K guys. Sobrang kulit. Ayan o. Two balls yan guys. Chunky face. Ayan. fifty-five K guys. Import yan guys ha. Pero yung mga passport nila is hindi ko na hindi ko na alam kung ano dun sa mga ano natin. Kasi ang daming passport niyan eh. Ayan guys.
Hello po mga boss, meron po tayo dito ragdoll. Ito po. Ragdoll. Laki po nyo. Ito po, bigay ko na lang po ito, ano, nineteen K. nineteen K na lang po sa kanya. Ragdoll, ayan. Sobrang laki nyo. Ayan po. Tapos ito po. Ito pa po yung two months natin na ragdoll. Po siya. two months lang po ito, mga boss. two months lang po siya. Ito po, female. Female po ito, female mga boss. Yan. Ragdoll female. two months lang. Ito po, bigay ko na lang po ito ng twenty K po. twenty K na lang sa kanya mga boss. Tapos ito pa. Ito pa po yung Devon Rex natin. Devon Rex yan. Ito po, bigay ko na lang po ito, ano, seventy K. seventy K na lang po siya. Devon Rex. Male po ito mga boss, ha. Yan, Devon Rex. Yan po. Tapos ito pa po. Ito po. Yan. Ito, bigay ko na lang to, ano, twelve K. Yan, twelve K na lang po sa kanya mga boss. Po siya.
Yan lang po muna avail natin mga boss. Salamat po pala, Ride and Roll. Thank you po.
Good day po sa mga followers at subscriber po ni Ride and Roll mula po dito sa Roll, mula po dito sa Pilipinas hanggang dyan po sa Japan. Ingat po kayo lagi. Ako po pala si Boss Nong at ito po yung aking mga available cats. Yan. Meron po ako ditong female exo-Persian flat face. Ayan po. Three times deworm na po sila. Bigay ko na lang po ito ng eight K. Negotiable pa po tayo. Ito pa po isang kapatid nila na kaliko rin naman. Kaliko po. Ayan. eight K din po to. Negotiable pa po tayo rito. Ayan. At ito po, isa ring babae. Tatlong Maria po sila. Ito po, blue marble. Ayan. eight K na lang din po yan. Ayan. Ang ganda po ng pattern nito. Tapos, ito po yung nag-iisang kapatid po nila na male. Ayan. Ito po, medyo long-haired. Ayan. Ito po yung kanyang pattern. Ayan. eight K na lang din po to. Sa mga followers, subscriber ni Ride and Roll at ni Pusa Serye, message lang po kayo. zero nine one five, nine four zero, seven nine zero zero. At sa akin pong messenger, Boss Nong po, ako po yung may karga na ginger na cat. Yan. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo.
Ito po, female po. Beng Bengal po siya, five months na female. Ayan po siya. Ayan yung pattern niya. Oh. Blackish brown po siya. Ayan po. Oh. Ayan, ayan, ayan na po. Okay. Okay. pitong libo po. Tawad na pag, ano po, tumawad na kayo, sabihin niyo na po yung tawad niyo na lang. Ito po, female. Himalayan po to. One year old na po siya mahigit. Proven na po siya. Give away lang po to. Bibigay ko ng libre. Huwag niyo po ako i-message ha. Tumawag na lang po kayo. Tapos po, kung hindi nyo kayang pick upin, huwag na po kayong tumawag. Fairview po ang location ko, Quezon City. Eh, kung hindi nyo makukuha yung araw na tumawag kayo, kinabukasan, huwag na po. Okay po. Salamat po. Hmm. Ayan po yung messenger ko po. Ayan yung telepono ko. Tawag na lang po. Yung mga gusto mag-inquire, tawag na lang po. Ayoko na po sumagot sa message. Okay po.
Ito, male exotic Persian.
Yan. Male, exotic Persian. four months. Maine Coon kitten. Ayan. three months na po yan. three months. Lalaki. three months old. Female. Male po. Male. Maine Coon. three months old. British long hair. Bicolor. Ayan. British long hair po. eight months, babae. Bicolor. Po, British female. Ayan, Dilute Calico. five months na. Uh, British short hair. Uh, British short hair. Blue tabby. Um, British short hair. Blue tabby. Uh, five months din po. Ito po, British long hair. Ayan. eight months, lalaki. British long hair. Ayan, British kitten po natin. Oh. British short hair. Ayan. Same male po yan. Ayan. Turning three months na po. Ayan.
Good morning, Ride and Roll. Mayroon tayong kitten, two months old. Ito mga cross ito mga crossbreed ng Maine Coon Persian ko ito ah. Yung nanay pure Maine Coon, yung tatay Persian. Ayan, tatlo po sila, tatlo. Mga ganda niyan. Ayan. Ito, P M lang po kayo dito. Napakaganda niyan. Pure white yan, pure white. More, then mayroon tayong Siamese ah. Ayan o. Apat po yan, apat. Ito, dalawang libo lang isa. Chat na lang kayo, apat po yan.
Yon, yon, no? Magandang umaga sa lahat ng viewers dyan, Ride and Roll, no?
and Roll, no? Bali, meron tayong available dito na British long hair na lalaki. Ang kulay niya po is golden black shaded, no? Yan. Lalaki to guys. May papel to guys. Complete papers to. Ah, ito yung papel niya. Yan ito. Yan, ito yung papel niya. Dito sa black golden shaded natin, bigay ko na lang yan ng thirty K negotiable pa, no? Bali, four years old na siya pero malakas umistad. Parang one year old lang siya. Then, may, may available pa tayo dito ang British short hair na female. Yan, female naman to, three months old, British short hair, chunky face. Yan, ito bigay ko na lang to ng seventeen K negotiable. Yan. Yun lang, maraming salamat.
Good day po sa inyo mga ka-ride and roll. Ah, may available ah, may available nga po pala tayo ditong quality exo Persian mga bossing. Ah, ang gender po nila ay male po si Tuxedo Black at female naman po yung solid black natin. Flex po natin sila isa-isa. Unahin muna po natin tong male natin. Ang details po niya ay quality exo Persian, four months old, male, triple coat in big bone. Ah, sa price naman po niya mga bossing, bibigyan na lang natin ng ten K po. Negotiable pa po yun. Ah, same price lang din po sila ni female mga bossing ah. Kaya sa mga interesado, nandiyan po yung Facebook namin and number po namin, mag-P M lang po kayo sa mga interesado po. Ito naman po si female natin. Ang details po niya ay quality exo Persian. Kitang-kita niyo naman po, pangupo talaga. Ah, four months old, triple coat in big bone, female naman po siya. Ah, sa price po niya, same na lang din po, ten K na lang din po sa kanya. Yan. Sa mga interesado mga bossing, ulitin ko lang, direct P M lang po kayo sa Facebook account namin para sa madaling transaction mga bossing. Sa mga naghahanap naman po ng quality Persian mga ka-ride and roll, eto may tatlo tayong quality, magkakapatid sila mga bossing. Talagang matataba at makakapal po ang fur nila. Ah, unahin muna po natin itong si male one mga bossing. Details po niya ay pure Persian, ah, six months old going to seven months, triple coat in big bone, male one. Ah, sa price naman po niya, ten K po, negotiable pa po yan mga bossing. Ah, flex naman po natin yung isa niya pa pong kapatid, si female one. Ito po si female one natin mga boss. Chunky face talaga sila mga bossing. Ulitin ko lang yung details nila. Pure Persian. six months going to seven months. Ah, triple coat in big bone mga bossing. Sa price niya ganun na lang din. Bigyan na lang po natin ng ten K. Negotiable pa po. May mga deworm na rin po sila. Ah, eto naman si tortoise natin mga bossing. Female two. Ah, pure Persian. Triple coat and big bone. Ang ganda ng pagka-tortoise na ito bo, mga bossing. Talagang bagay na bagay sa color ng mata niya. Tsaka quality po talaga. Sa price po niya, bigay ko na lang ng nine K, negotiable pa po yun.
Sa mga interesado po sa kanila, direct P M lang po kayo sa Facebook account namin. Ulitin ko lang po. Andiyan naman po sa video. Sa nagtatanong naman po ng location namin, ang location po namin ay Obando, Bulacan. Sa mga interesado po, direct P M na po. Thank you.
Hi! Isa ka rin bang fur mom or dad na naghahanap ng toys or grooming service for your fur babies? Look no more! Introducing Lucho Pet Shop, ang three in one pet shop na sasagot sa fur problems mo. Hindi mo na kailangan pumunta sa different na shop para makumpleto ang fur needs mo dahil we offer grooming services, pet boarding, at pet supplies. Prices ba? Worry no more dahil ang services ay quality sa affordable na prices. No need to worry rin sa mga pets mo dahil our staff is pet lover and friendly. We're also rehoming different breed of dogs and cats. At may home service grooming pa. Oh, di ba? Kumpletong-kumpleto. Kaya what are you waiting for? Lucho Pet Shop. Everything for every pet. Visit us now or mag-inquire sa aming page.